Kailangan pa ring sundin ang saligang batas. Ito naman ang binigyan din ngayon ng Commission Elections sa COMELEC sa pagkakakansila ng panalo ni Joey Uy ng 6th District ng Maynila at registration ng DuterteYouth Partylist nitong nakalipas na 2025 midterm elections. Sa panayam po ng DZXL RMN Manila, sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco na mananaig pa rin ang tinakda ng saligang batas kahit pa ang kandidato ang nakakuha ng pinakamaraming boto. Sa kaso ni Uy, pinaliwanag ni Laudiangco na kahit nanalo siya laban kay Benny Abante bilang representative ng 6th District ng Maynila, na void naman ang kanyang Certificate of Candidacy dahil sa napatunayan na hindi siya isang naturalized citizen.
Lumalabas po kasi sa pagdinig at base sa mga ebidensya, eh, ito pong magulang ni Luis Joey Chua Uy ay mga naturalized born citizen, naturalized citizen lamang po. At naipanganak po na nauna, pinanganak po noong 1962 si Chua Uy, ngunit na naturalized lang po yung kanyang tatay noong 1967. And therefore, sinasabi nga po ng ating mga batas ay hindi po natural born citizen po ng Pilipinas si Mr. Chua Uy dahil kinakailangang ma-perfect, may kinakailangang gawin si Mr. Chua Uy para maging Filipino citizen po.
Sa kabila nito, binigyan na po ng 5 araw ng COMELEC Second Division si Uy upang maghain pa rin ng motion for reconsideration at kung mabibigo ay formal nang idedeklarang nanalo si Abante. Samantala, hindi rin nakasunod sa mga requirement tinakda ng batas kaya nakansila naman ang registration ng Duterte Youth bilang isang party list. Kabilang dito ang hindi pagsunod sa tinatawag na jurisdictional requirement ng publication at hearing sa intensyon para maging representante ng youth sector. Bukod dito, lampas na rin anya sa tinakdang edad ang representative ng nasabi namang grupo.
Lumalabas po kasi nung naging nominado po si Mr. Ronald Giancarlo Cardema, siya po ay lampas na sa edad, kaya nga po siya ay na-disqualify. At tinuring din po ito ng dibisyon na sinasabi na nagsabi ng hindi totoo yung party list group. Bagamat ito po ay naka-attach sa nominado, ang nag-nominate sa kanya ay yung party list group. At dahil dito, isa pa ito sa nalabag din ng Duterte Youth sa mga kondisyon.
Yan mga kasama si COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco. Mayroon din 5 araw ang Duterte Youth na umapela pa rin sa desisyon ng COMELEC.